Kung may gustong sumunod sa akin, itakwil ang kanyang sarili at kunin ang kanyang krus araw-araw para sumunod sa akin. Welcome to my channel, ang Kuya Nanding M. Please like, share, and subscribe. Ang aking channel ay tungkol sa biblical, inspirational, and life experiences at motivational. Pagbasa sa Ebanghelyo ni San Lucas, chapter 9, verses 22 to 25. Sinabi nga ni Jesus, kailangang magtiis ng marami ang anak ng tao. Itatakwil nga siya ng mga matatanda ng bayan, ng mga punong pari at ng mga guro ng batas. Papatayin siya at muling babangon sa ikatlong araw. Sinabi naman ni Jesus sa lahat, kung may gustong sumunod sa akin, itakwil ang kanyang sarili at kunin ang kanyang krus araw-araw para sumunod sa akin. Sapagkat ang naghahangad na maligtas sa kanyang sarili ay mawawala nito, at ang mawawala ng kanyang sarili alang-alang sa akin ay siyang makapagliligtas nito. Ano ang pakinabang ng tao? Tubuin man niya ang buong daigdig at mawawala naman o mapapahamak ang kanyang sarili. Ang Ebanghelyo ng ating Panginoon. Ang napili ko dito ay ang itakwil ang kanyang sarili. Halos isang araw kong pinagninilayan ito at ako hindi makabuo ng papaano ang pagtakwil sa sarili. Isang tanong na napakahirap na pagnilayan sa panahong tayo ay nagkakaroon ng matinding Paghihirap sa pangkabuhayan. Totoo naman na kailangan natin ang pangpinansyal at pangkabuhayan upang maayos natin ang ating sarili at upang kumain at uminom na gamit para sa ating pangkatawan. Ngunit magandang pagnilayan ano ang sobra dito o ano ang kulang. Ang tao ay nabubuhay di lamang sa sarili. Tayo ay may pananagutan sa iba. Kaya ang tanong na papaano natin itatakwil ang ating sarili. Ako ay nakabuo ng tatlong mahalagang palatandaan na dapat nating magiging gabay sa panahon ng Kwaresma, sa pagtakwil ng sarili. Una, ang paglalaan ng pakikinig sa sarili. Ito ang self-recollection at panahon ng ano ba ang pananaw natin sa buhay? Paano ko tinitingnan at pinahahalagahan ang ating buhay? Ito ba ay panahon ng ninanais ko ay kasikatan o pagiging tanyag at angat sa iba? Binabalewala ko ang iba, kundi tingnan lang ang aking sarili. Magandang pakinggan natin ito. Ang aking yaman ba ay sobra na at ginagamit ko ang ibang tao upang yumaman at magkamal ng pera kahit hindi patas? Papaano ko sinusuri ang relasyon ko sa aking sarili, sa aking asawa, mga anak, mga kapatid, at ganun din sa aking mga kakomunidad, at papaano ko ginagawa ang aking misyon. Mga katanungang ito ay makakatulong upang tingnan natin ang ating pananaw sa buhay. Isang pananaw na mahalaga at sa panahon ng Kwaresmang ito, magandang pagnilayan natin dahil ito ang gusto ng Diyos sa atin na pagbabalik loob.
Ikalawang tanong, papaano ang aking mga values at attitudes? Ang values, ito yung mga pinahahalagahan sa buhay. Ito yung mga nais kong gawin sa buhay na naaayon din sa values ni Jesus. Sapat ba ang aking pagpapahalaga? Balanse ba at makatarungan? O ginagamit ko ang ibang tao para sa mga values na ito? Paano natin tinitingnan ang ating mga attitudes, mga ugali? At mahalagang pakinggan ang pagbibigay ng pakikinig sa ating emosyon, saloobin at saloobin din ng iba. Paano ko pinapakinggan ang saloobin ng iba? Ano ang kanilang sinasabi at di sinasabi? Minsan ang mga sinasabi ng ibang tao ay di natin napagninilayan o hindi natin binibigyan ng pansin. Ito din ay isang uri ng pakikinig sa ating sarili upang bigyang halaga ang sinasabi at di sinasabi ng iba. Ito yung mga outside signs and symbols ng ating kausap. Ano ang kanyang di sinasabi? Lumalayo ba siya sa atin? O nagagalit ba siya? Ito yung mga hindi sinasabi. Kaya itong mga bagay na ito ay magandang pagnilayan ngayong panahon ng Kuwaresma. Ang paglalaan ng panahon para sa sarili natin at pakikinig sa iba. Ikatatlong tanda na magandang gabay natin, ang ating values and attitudes ba ay malapit sa values ng Diyos? Mapang-unawa? Tayo ba ay may ugaling mapang-unawa? O ang inuunawa na lang natin ay ating sarili? Mapagkalinga, may pagpapahalaga sa iba. Madasalin, At may magandang ugnayan sa Diyos. At ang ikaapat ay papaano tayo magmahal? Ito ba ay totoo? Ito ba'y dalisay? Kaya ang call to action natin ngayon, ano bang sobra at values ni Jesus ay dapat na itakwil at bawasan? Ang ating bang mga values ay sobra na o nalalapit ba ito sa pagpapahalaga ni Jesus? Mahirap magpasan ng krus ng pagbabago. Ngunit ito ang hamon na sa atin ng Kwaresma na magnilay, magdasal, at hingin ang biyaya ng Diyos upang magkaroon tayo ng magandang pagtakwil sa ating sarili at pagtulong sa iba, lalong-lalo na ang higit na nangangailangan. So ito ang pagtakwil sa sarili at pagpapahalaga sa ninanais ng Diyos. So ito po muna, and God bless sa ating lahat.